Hello guys, so eto, uh, apply tayo sa Move It. So ito yung mga requirements na kailangan pag pupunta kayo, dala-dala nyo dapat. Um, kailangan dala nyo yung driver license nyo at dapat professional na. Bawal ang non-pro. Tapos ang O R C, uh, C O R, uh, kailangan dala nyo rin yon. Ngayon kung hindi sa inyo nakapangalan yon, dapat meron kayong authorization letter tsaka Xerox copy nung I D nung may-ari at tatlong signature. Tapos, um, N B I clearance, dapat meron din kayo, tsaka police clearance. Sa bagong update nila, kailangan may police clearance. So, pag pumunta naman kayo doon, wala kayong N B I clearance, meron silang package doon sa, sa Move It, uh, two hundred fifty pesos, uh, nakalagay doon. So, hindi nyo na kailangan pumunta ng N B I para kumuha. Pwede sa kanila na. At yung mga model na twenty eighteen pababa, bawal na. Dapat twenty nineteen pataas. At yung register nyo, kung mag-expire na thirty days before expiration, bawal din. So, dapat mga four, lampas forty, well, forty days, ganyan. Para pwede kayo doon kasi hindi nila tinatanggap. Ngayon, pagdating nyo dyan, medyo chaotic. <laughs> Kailangan punta muna kayo dyan sa may nag-scan ng Q R code. Tanong nyo lang yung staff ng Move It para dun sa GCash. Mag-up, kasi gagawa kayo ng GCash na ano eh, parang i-link yung GCash nyo doon sa Move It. So dapat meron kayong, uh, GCash, uh, account. Tapos, um, ano pa ba? Ayun. So magantay tayo. Uh, pila kayo dyan. Sa step one pa lang yun. Tapos wag muna kayo mag-fill up ng tawag dito sa apps, mag-sign up pala. Kasi mas maganda gawin nyo, pagdating nyo dyan, saka pa lang kayo mag-sign up. Kasi kami, yung mga kasabayan ko, nag-sign up kami. Ayan, dito sa area na to, nag-sign up kami two days before ako nag-apply. So, pinaulit lang. Tapos ito yung papel na binibigay nila pag na-check na nila yung, uh, lisensya mo, yung O R, C O R mo, yung N B I clearance mo. Pagdala mo yan, bibigyan ka nila nitong paper na to. Ayan, para to doon sa skill assessment nila, yung i-check nila yung motor mo, yung pyesa ng, ay yung parts ng mga motor nyo, kung stock ba yan o may mga in-improve kayo sa motor. Tapos yung pl-, lisensya nyo, ay yung plate number ng motor nyo, dapat hindi sulat kamay, dapat printed. Tapos ito nga pala yung sa may, uh, skill assessment nila. Actually, bawal mag-video dyan. Uh, ito, patago lang. Uh, yan, madali lang yung, ano, yung instruction na ifa-follow nyo dyan. Actually, papalakarin kayo dyan para alam nyo kung ano yung dadaanan nyo. Tapos tandaan nyo, lagi nakababa yung visor. Yan.
Kasi baka paulitin kayo dyan pag hindi nakababa yung visor nyo. Tapos yung pag nag-stop kayo, uh, tingin kaliwat kanan, ganyan, dun sa may stop. Tapos pag bumaba kayo, yung huli, yung pinaka-acceleration sa ulit, tapos pag-stop. Yan. Eto, pasado na tayo dito sa papel. Makikita nyo yung, ayan, pass na siya. So, ang next step dyan is yung seminar. After ng seminar is account activation na. So, ang seminar is inabot kami ng mga two hours. So, ayan, after ng seminar, eto na, bibigyan na kayo ng gear. Isang helmet, isang head cover ng helmet nyo, dalawang jersey. At may free top up. So, depende. Minsan may mas malaki silang top up. Sa amin, yung top up dito ay five hundred lang. So, yun lang guys. Uh, thank you. At kita-kita na lang.